Ayan, oh. Ay, repo.
Lalo na babae. Tingnan mo yun, sabi niya.
Saan?
Ako nabili ng ano, ng 60, ano lang siya daw, 60, siya nabili, hindi naman namin.
Oh. Si Venus ah, baka nanalo. Meron na naman bagong kwan. Ay, buti na lang hindi umulan. <laughs> Mainit. Pero kanina parang naulan-ulan pa, di ba?
Dali na si Shay. Ay, ganun lang pala dami pala ba?
Mga bata pa yun. Yung. Pero lalaki nilang mama. Hindi ako makatulog nung wala sila. Buwisit.
Kasi ano,
Hindi ako makatulog.
ako hindi rin kung maglabas sila na
Anong 3:00 yata ako natulog. Ano nangyari sa akin, kako? Pambira. Hindi tuloy ako makatulog. Tapos alam mo yun, hindi ko makatulog. Tapos kanina, di ba sabi ko sa iyo, i-message mo na ako. Nakaidlip ako. Sabi ko nakaidlip.
2 days na nga ako nagano, 2:00, 2:00 na yung tulog, natulog na.
Dito tayo para may tao.
Saan banda?
Ang alin?
Yung bangko.
Dito.
Saan banda?
Dito. Oh, daming ukay-ukay, oh. Oh.
Yan o, maganda siya no, $4.
Ayaw nga. 4. Wala, oo, maganda siya. Ayoko, gusto ko yung ganito. Oh, parang ito.
Para na, mag-aalungkot ka pa. May kwan pala dito. Akala ko is kwan. Mahal. Hindi maganda ang mga paninda nila.
Iba no sa Mactin ba na ano
Parang tira-tira lang yung andoon.
oh, parang iba yung brand ba.
Oo, sinabi mo pa. Kita ko nga rin eh.
Ibang anong klase ba na Mactin?
O nagpunta nga ako doon minsan. Mas marami pa yung kwan dito. Doon is parang, alin?
Tayo ng exercise pero
Hindi, pumayat ka konti. Anong kilo mo ba? Ang taas ng palit, oh, 44.
7?
57? Abay, magkalapit na tayo ah. 50 na ako.
Be, damo na kayo dito. Pahulugan, $10 lang deposit, oh.
Ay, <laughs> wala. Wala Wala pera, be.
Dala lang.
<laughs>
Wala, oh, $10 deposit nila. Hindi yan.
Alin?
Hindi ako maniwala na $10 deposit.
Hindi rin ako maniwala eh. Nagulat nga ako eh.
Sunday, Sunday.
Magkano kaya magpa-reband dito? Magkano kaya pa-reband dito? Maganda ba ang reband nila dito?
Iwan, di ko alam.
Hindi ko lang alam kasi baka babakon ba?
Ma'am, yes ma'am.
Ate, hulugan. Hindi ko. Tatanungin.
Wala kami pera.
<laughs> Wala kami. <laughs> Wala pa sahod eh.
Siguro wala silang ano,
Oo, $10. Nagulat ako $10.
Hindi naman ako maniwala yung parang ano eh.
Hindi yun.
Kasi kung makukuha ka talaga, ano yun eh. Chocolate ko lang ano.
Mamaya tanong namin. Mamaya, be, punta muna kami sa kon. Magtatanong ako. Ang buko kasi.
Talagang matagal. Dito madali lang ang kuwan ko.
Ayaw ko na magpagupit-gupit dito eh, no?
Bakit? Gusto ko rin magpagupit, ang haba.
Di ba pagdating ko sa Manila, pagdating sa amin, nagpagupit ako.
Oo. Mm.
Eh, sabi daw, bingi daw.
Mm.
Ay, gusto ko yung, ano ba, yung shaggy ang tawag yung, abaw, nagpagupit ako $20.
Ay, oo.
Kinat na lang niya.
Ay, gano'n?
<laughs> Parang ginanyo na lang na, ano ba, pantay. Pinantay niya lang.
Gano'n?
Sabi ko, sayang lang.
Ayan mga kapanda, sinamahan ko yung aking kaibigan na mag-open ng kanyang account sa PNB. Tinanong ko siya kung meron siyang bank book or passbook sa Pinas. Sabi niya wala. Hala, sabi ko matagal ka na dito, hindi ka pa nag-open. Eh, nahihiya daw siya. Sabi niya, samahan mo ako, sabi niya gano'n. O sige, walang problema ka ako. Buti nilang at weekdays, wala yung mga amo ko. So, nasamahan ko siya. Sabi ko, kahit 100 or $50, pwede yun, mag-deposit ka para sa ganun, meron kang savings para sa sarili mo. Hindi, kasi kung minsan hindi natin namamalayan, di ba gastos-gastos tayo dito, tapos padala. Sabi ko, kailangan meron kang savings. Yun nga daw, nahihiya, mahiyain kasi siya guys, promise. Kaya yun, actually marami na rin ako mga kaibigan na sinamahan at lagi kong sinasabi na mag-open kayo, ganito. Ganun kasi ako bilang kaibigan, gusto ko yung makasave din sila. Okay, salamat, ingat mo!